Ang pag-ibig at pangarap ay dalawa sa pinakamakapangyarihan at mahiwagang puwersa sa ating buhay. Ang pag-ibig ay may kakayahang pagsama-samahin ang mga tao, magbigay ng inspirasyon sa mga gawa ng kabaitan at hindi pag-iimbot, at magdala ng napakalaking kagalakan at kaligayahan. Ang mga pangarap, sa kabilang banda, ay salamin ng ating pinakamalalim na pagnanasa, takot, at mithiin. May kapangyarihan silang mag-udyok sa atin, itulak tayo na makamit ang ating mga layunin, at bigyan tayo ng pag-asa para sa hinaharap. Kapag nagsalubong ang pag-ibig at mga pangarap, maaari silang lumikha ng isang makapangyarihang puwersa na nagtutulak sa atin na abutin ang mga bituin, upang malampasan ang mga hadlang, at lumikha ng isang buhay na kasiya-siya at makabuluhan. Ito ay sa pamamagitan ng pag-ibig at mga pangarap na mahahanap natin ang lakas upang ituloy ang ating mga hilig. Bumuo ng pangmatagalang relasyon, at lumikha ng buhay na tunay na sumasalamin sa kung sino tayo. Ang pag-ibig at mga pangarap ay magkakaugnay sa isang magandang sayaw, na ginagabayan tayo sa isang paglalakbay ng pagtuklas sa sarili, paglago, at katuparan.